Hello, magandang umaga mga kaibigan. So narito muli tayo sa ating channel para matuto ng iba't ibang kaalaman. Ang paksa na ating pag-aaralan sa umagang ito mga kaibigan ay tungkol sa limang paraan para ikaw ay yumaman na. Mga kaibigan, sa totoo lang maraming tao ang gustong-gustong yumaman. Huwag na tayong magpakahipokrito. Maraming tao ang gustong-gustong yumaman. Pero maraming mga taong walang ginagawa para maging mayaman sila. Meron namang ibang mga tao na akala nila ay mayaman na sila dahil nga malaki ang kita nila at kontento na sila sa ganong pagkakataon o sa ganong sitwasyon na kumikita sila. Hindi nila alam o hindi nila nare-realize na hindi naman sila habang buhay malakas, hindi naman sila habang buhay magtatrabaho. At sa sandaling tumigil ka sa pagtatrabaho, ay titigil din ang cash flow sa buhay mo, sa pamilya mo. Pero hindi titigil ang pangangailangan mo. Kaya't sinasabi ko sa inyo mga kaibigan, na kayo man ay empleyado ngayon o merong mataas na posisyon, tandaan ninyo, darating din ang araw, mawawala din yung trabaho mo. Dahil darating yung araw, ha, hihina yung katawan mo at hindi nakakayanin, hindi ka na fitted para dun sa trabahong yun. Kaya dapat magkaroon ka ng kaisipan na dapat pala ngayon pinaghahandaan mo na yung oras o panahon na ikaw ay tatanda at hindi mo nakakayanin ang magtrabaho. So ang video ito mga kaibigan ay tutulong sa inyo para mabuksan ang inyong isipan kung paano ba kayo dapat yumaman. Ano bang mga bagay ang dapat nyong gawin para kayo ay yumaman? Ang unang bagay na dapat nyong gawin kaibigan para kayo ay yumaman, unang-una ay dapat tama ang iyong mindset. Kasi mga kaibigan, kung ang mindset mo ay mahirap, okay na sa'yo ang maging mahirap. O di kaya ang mindset mo ay masama ang mga mayaman. Mali yun mga kaibigan. At siguro, kung ganun ang mindset mo, kahit bigyan ka pa ng pera, babalik at babalik ka pa rin sa pagiging mahirap. Bigyan ka man ng bahay, babalik at babalik ka pa rin dun sa lugar kung saan kasama mo ang mga kaibigan mo, ang mga kamag-anak mo, dahil ayaw mong umalis sa lugar na yon. Kaya nga mga kaibigan, kung titignan ninyo, may mga tao na pinagkakalooban ng bahay ng gobyerno. Pero anong ginagawa nila? Bumabalik pa rin doon sa lugar kung saan sila inalis ng gobyerno. Di po ba? Kaya dapat tama ang mindset mo na hindi naman masama ang maging mayaman. Ang masama lang ay yung nagiging gahamal ka na sa pera o di kaya inaabuso mo na yung pagiging mayaman mo. Ang masama kaibigan, yung maging mahirap ka Tapos magiging pabigat ka sa iyong pamilya o sa iyong mga kapatid dahil nga hingi ka ng hingi sa kanila ng pera. O di kaya ay naging mahirap ka at napilitan ka magnakaw dahil nga wala ka ng panggastos, wala ka ng makain. Kaya't ang unang bagay, kaibigan, na dapat mong baguhin sa iyong sarili kung gusto mong yumaman ay ang iyong mindset. Ang ikalawang bagay, kaibigan, na dapat mong gawin kung kulang ang iyong kinikita ay dagdagan mo ang iyong sources of income. Mahalaga, kaibigan, na maintindihan ninyo na kung gusto mong yumaman o umunlad ang iyong buhay, huwag kang makontento sa iisang source of income na kadalasan ay nakukuha mo lang sa sweldo mo bilang empleyado. Dahil paano na lang kung nawalan ka ng trabaho? Nakita natin yan, mga kaibigan, nung pandemya na maraming tao ang nawalan ng trabaho at maraming taong naghirap dahil nga nawalan sila ng trabaho. Kaya't kung gusto mong umunlad ang iyong buhay, dagdagan mo ang sources ng iyong income. Ngayon, kung paano mo gagawin yan, kaibigan, ay maaari ka sigurong magnegosyo, magtinda-tinda pagkatapos ng iyong duty sa trabaho. O di kaya mag-vlog ka na baka sakaling kumita ka dyan. Mga kaibigan, hindi imposible na magkaroon ng higit sa isang source of income. Kung titingnan nyo ang mga mayayamang tao, mga kaibigan, hindi lang iisa ang sources of income nila at hindi lang sila nakukontento sa iisang source of income. Ikatlo, mga kaibigan, kung ikaw naman ay papasok sa isang negosyo, pag-aralan mo munang mabuti ang sistema ng iyong negosyo bago ka mamuhunan ng malaki sa iyong negosyo o di kaya mag-expand ng iyong negosyo. Ito pa, mga kaibigan, ang isa sa mga pagkakamali ng mga taong may pamuhunan. Kapag malaki ang puhunan nila, malaki din ang ipupuhunan nila. Sa kabila ng hindi pa nila alam yung sistema ng negosyo, hindi pa sila sigurado kung yung negosyong yon ay papatok ba o tatangkilikin ng mga tao. So ang dapat mo munang gawin, mga kaibigan, pag-aralan mo yung sistema ng iyong negosyo at kapag tiyak ka na na kumikita ang iyong negosyo at kaya mong makipagsapalaran ng mas malaking puhunan, dyan ka maglabas ng puhunan ng mas malaki. At kahit pangutang mo pa yan, kung alam mong babalik yan sa'yo, dahil nga kikita yung iyong negosyo, ay huwag kang mag-alinlangan na mangutang sa bangko. Ikaapat na bagay, mga kaibigan, ay mamuhunan ka sa mga income generating na mga bagay at huwag sa mga bagay na magiging liabilities mo lamang tulad ng mga gadgets, ng mga sasakyan at bahay. Kasi yung mga yan, mga kaibigan, yan ay magdudulot lang sa'yo na gumastos ka. Tulad ng sasakyan, maintenance pa lang yan, mga kaibigan, ay gagastos ka na. Yearly gagastos ka dyan. Maging ang bahay. Ang bahay, maliban kung ito ay iyong paupahan, ay tulog na pera. Dahil ang bahay, hindi naman kumikita ang bahay. Kaya dapat mamuhunan ka sa mga income generating na mga bagay.
Ikalimang bagay, kaibigan, na siyang magiging dahilan para ikaw ay maging mayaman ay pagsumikapan mo magkaroon ng passive income. Passive income. Ang passive income, mga kaibigan, ito yung income na kinikita mo kahit na hindi ka nagtatrabaho o nagtatrabaho ka man ay konti lang. Alam nyo, sa Pilipinas, mga kaibigan, maraming in-offer ng mga passive income. Merong dividend earning stocks, treasury bond, mutual funds, may mga cooperatives, may mga investment crowding fund. Ang mga bagay na yan, mga kaibigan, ay, ay wala kang control. Hindi mo control ang mga yan. At komplikado ang mga bagay na yan. Kaya para sa akin, mga kaibigan, ang mga best na passive income ay mga property rentals. Halimbawa yung bahay mo, balang araw, maging paupahan yan. O di kaya yung makapagtayo ka ng lease commercial space o yung mga inuupahan ng mga negosyante para sa kanilang business establishments, di ba? Isa pa sa magandang passive income, mga kaibigan, is having public utility vehicles. Yung pagkakaroon ng mga P U Vs, katulad ng modern jeepney, buses, taxi. Yan yung mga utility vehicles na pwede mong, na pwedeng magbigay sa iyo ng passive income. Kapag meron ka ng mga, kapag meron ka ng mga jeepney o kung sakali mga buses, mga taxis, konting effort mo na lang, mga kaibigan, kikita ka na kaagad ng pera. So ito yung mga paraan para ikaw ay yumaman na ngayon, kaibigan. Alam ko na gusto mo ring yumaman, hindi para maging masama ka at gawin ang kalayawan sa buhay, kundi para ikaw naman ang siyang makatulong sa iyong kapwa, hindi lamang sa pagbibigay sa kanila ng trabaho, kundi pagbibigay sa kanila ng mga bagay na makakatulong sa kanila para matulungan nila ang kanilang sarili. So hanggang dito lang, mga kaibigan, ang ating video. Sana meron kayo natutunan, at kung gusto nyo pa ng ganitong mga videos tungkol sa kaalaman, don't forget to click the subscribe button at yung notification bell sa baba ng ating video para lagi kayong updated sa aking mga latest uploads sa aking channel. So that's all for now, and as always, have a nice day, everyone.